Natatandaan niyo pa ba ang kalsadang ito sa Puerto Princesa City? Ito lang naman ang pinangalan ng zigzag na kung saan sa kalsadang ito ay napakarami ng naitalang aksidente o nangyari mga trahedya. Ngayong araw, sama-sama nating alamin kung ano na nga ang kalagayan ng kalsadang ito matapos ang mahabang panahon mula nung ipasara ito. Kami ay nanggaling pa sa Brooke's Point at papuntang Puerto Princesa kung saan napagdesisyonan namin na dito na dumaan sa zigzag upang aming masilip o makita kung ano na nga ang kalagayan nito matapos ipasara. Kaya hindi ko maiwasang makabahan o mabahala, lalo't alam ko na napakarami ng aksidente o trahedya ang naitala sa kalsadang ito at anumang oras ay pwede kaming mapabilang sa mga naaksidente. Ngunit sa kabila nito ay gusto rin naming makita kung ano na nga ang kalagayan ng kalsadang ito, kaya mas minabuti naming magtodo ingat at dito na nga ay papasok na kami sa zigzag. Sa unang tingin mo sa kalsadang ito o pagpasok mo rito ay normal lang naman at hindi ka makakaramdam ng kaba. Ngunit sasalubong na agad sa iyo ang isang napakaliit na kurbada at akyatin na kalsada, at isa na rin nga siguro ang kalsadang ito sa pinakamaraming naitalang aksidente dito sa Palawan. Ilang segundo lang ang nakalipas at may natanaw na agad kaming landslide. At dito nga ay makikita nyo na ang dahilan kung bakit maraming naaksidente sa kalsadang ito. Kahit hindi na sabihin, kitang-kita naman sa kalsadang ito na sobrang tagal nang hindi nadadaanan. Ngunit hindi pa rin naman ito pinapabayaan at pinapanatili pa rin ang kalinisan. Kung titingnan mo din ang kanang bahagi ng kalsada ay napakaraming mga bato na pwedeng gumuho anumang oras. Kaya isa na rin siguro ito sa dahilan kung bakit pinasara ang kalsadang ito.
Habang dumadaan nga kami rito ay hindi ko maiwasang kabahan dahil sa sobrang tarik ng gilid ng kalsadang ito at anumang oras ay pwedeng gumuho ang mga bato at mabagsakan kami. Kung napapansin nyo, napakadelikado talaga ng kalsadang ito, lalo't bangin din pa naman ang kabila nito. Hindi na ako magtataka kung ba't maraming naaksidente sa kalsadang ito dahil nakikita nyo naman ang mga dahilan. Kung tutuusin, hindi naman nagkulang sa paglalagay ng mga signboard sa kalsadang ito. Napakadelikado lang talaga at napakakitid ng kalsadang ito. Alam nyo ba na may kwento-kwento rin dito na may nagsasantelmo o nagpaparamdam, at meron din nagsasabing may nangunguha daw sa kalsadang ito, dahilan kung bakit napakarami ng naaksidente rito. At alam nyo ba na madalas ang banggaan at nawawalan ng preno, dahilan kung ba't ang iba'y nahuhulog sa bangin dahil sa napakarami at sunod-sunod na aksidente ang naitala sa kalsadang ito, dahilan kung ba't pinasara at nilipat sa ibaba ang kalsada. Naging maganda naman ang resulta ng paggawa ng panibagong kalsada sa bandang ibaba sapagkat naiwasan na ang sunod-sunod na trahedya o aksidente nagaganap. Mahabang panahon man ang lumipas at kahit napasara na ang kalsadang ito ay nananatiling sariwa pa rin sa mga taga rito ang mga trahedyang nangyari. At kahit wala nang dumaraan sa kalsadang ito ay pinapanatili pa ring malinis at ligtas at kailanman ay hindi ito pinapabayaan. Kung nagustuhan mo ang video natin, huwag mo kalimutan na mag-iwan ng like at comment sa ibaba at mag-subscribe ka na rin sa aking channel para palagi kang updated sa iba pang i-upload ko na mga video.
Maraming maraming salamat sa mga nanood at patuloy na sumusuporta sa aking channel.